Natural for them to concoct their stories. Yung ngayon talaga, gawain talaga ng ano yan eh, ng mga abogado. Di ba? Sabi ko nga, kalaban namin dito, the best lawyers money can buy. Pera-pera lang yan eh, sa kanila. Meron talagang whistleblower sa, sa acts ng isang criminal organization. Siya ang main player dyan, siya ang amo uh, ni Totoy or Dondon. Uh, pera niya pinababayad para sa trabaho na ginagawa ng mga kontraktor.
Ah, ano nito eh, parang major player nito sa missing sabungero. Sino yung panlima? Isama ko na yan si Ma'am Gretchen Barretto.
Isang tanong, kapag mayaman at makapangyarihan ang isang tao, kaya ba niyang takasan ang hustisya? Matagal nang hinahanap ang sagot sa kaso ng thirty-four na sabungerong nawala. Ilang taon na rin ang lumipas pero hanggang ngayon wala pa ring linaw kung nasaan na sila. Ngayon, may bagong pangalang lumalabas bilang pangunahing suspek, si Charlie Atong Ang. Pero bakit siya? At ano ang kinalaman ng mga abogado niya sa pagbago ng takbo ng imbestigasyon? Alamin natin ang buong kwento. Dahil sa kasong ito, hindi lang hustisya ang nakataya kundi pati ang katotohanan. Ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, may ginagawa raw ang kampo ni Atong Ang para lituhin ang kaso. Ang sabi niya, ang kalaban namin dito, mga pinakamagagaling na abogado na kayang bayaran ng pera. Ibig sabihin, hindi pantay ang laban. Kapag may pera ka, kaya mong kumuha ng maraming abogado para ipagtanggol ka kahit gaano kabigat ang kaso. Hindi raw ito bago, ganito raw talaga kapag malaki ang koneksyon at may sapat na pondo. Si Atong Ang ay isang kilalang negosyante. Sikat siya lalo na noong panahon ng online sabong. Isa siya sa mga pinakakilalang tao sa likod ng malalaking operasyon ng isabong bago ito ipatigil ng gobyerno. Pero ngayon, siya na ang iniimbestigahan bilang utak ng pagkawala ng mga sabunghero. Kasama niya sa mga kinasuhan ang ilang miyembro ng tinatawag na Alpha Group. Ang reklamo laban sa kanila: murder at serious illegal detention. Ibig sabihin, may posibilidad na sila ang may kinalaman sa pagkawala at baka rin sa pagpatay ng mga nawawalang sabunghero. Ang mas nakakagulat pa ay binaligtad ng kampo ni Atong Ang ang kwento. Sa halip na sagutin ang mga paratang, itinuro pa nila ang whistleblower na si Julie Dondon Patidongan bilang utak daw ng lahat. Pero teka lang, si Patidongan ang unang nagsalita tungkol sa kaso. Siya ang nagbigay ng impormasyon para umusad ang imbestigasyon. Ngayon, siya naman ang gustong palabasing may kasalanan?
Dahil dito, maraming nagtataka. Bakit parang pinapalitan ng kampo ni Atong Ang ang kwento? Bakit parang mas focus sila sa paninira sa whistleblower kaysa sa paglilinaw sa mga tanong? Ayon pa rin kay Secretary Remulla, normal daw sa mga abogado na gumawa ng ganitong paraan para mailigtas ang kanilang kliyente. Pero hindi raw ito makatarungan kung ang totoo ang nawawala. May mga lumabas ding ulat na ilang testigo ay natakot at umurong na. May mga C C T V na hindi na mahanap. Habang tumatagal, parang mas humihirap hanapin ang sagot. Kung si Atong Ang ay walang kinalaman, hindi ba't mas maigi kung makipagtulungan siya para mahanap ang mga nawawala? Pero sa halip, bakit parang may tinatago sila? Ang pagmaka mga pamilya ng mga sabunggero ay patuloy na umaasa. Gusto lang nila malaman ang totoo at makamit ang hustisya para sa mga mahal nila sa buhay. Pero sa isang laban kung saan ang ordinaryong tao ay kaharap ang isang mayamang negosyante na may sariling legal team, hindi talaga pantay ang laban. At kung totoo ngang sangkot si Atong Ang, hindi siya dapat maprotektahan ng pera. Dapat siyang panagutin. Dahil kung hindi, paano pa tayo makakahanap ng hustisya sa bansang ito? Sa kabila ng mga mabibigat na paratang laban kay Atong Ang, hindi pa rin natatapos ang kilos ng kanyang kampo. Kamakailan, nagsalita ang isa sa kanyang mga abogado. Ayon sa kanya, maling tao raw ang pinaparatangan nila. Hindi raw si Atong Ang ang utak sa likod ng pagkawala ng mga sabungero. Sa halip, tinuturo nila ang tinatawag na Patidongan Brothers Syndicate. Ang sabi ng abogado, si Julie Dondon Patidongan, na kilala ngayon bilang whistleblower, ay siya raw mismong namumuno sa grupo. Kasama raw niya ang mga kapatid nitong sina Elakim at Jose at isa pang lalaking nagngangalang Rolando. Ayon sa pahayag ng kampo ni Ang, ang tatlong lalaking ito raw ang direktang sangkot sa mga pagkawala ng sabungero. Tinawag pa silang mga tirador o mga tagaganap ng utos ni Patidongan. Ibig sabihin, pinapalabas nilang si Julie Patidongan ay hindi testigo, kundi leader umano ng isang sindikato. Pero agad itong pinabulaanan ng Department of Justice. Para kay Secretary Remulla, malinaw ang motibo ng ganitong pahayag na guluhin ang kwento. Aniya, ginagawa ito ng mga tunay na suspek para baliktarin ang sitwasyon. Sa kasaysayan ng Pilipinas, bihira raw ang ganitong kaso. Kaya para sa D O J, mahalagang pakinggan ang isang whistleblower na may tapang na isiwalat ang impormasyon. Dagdag pa nila, hindi biro ang panganib na kinakaharap ni Julie Patidongan. Dahil sa kanyang pagtestigo, may posibilidad na may mga galit sa kanya, lalo na kung totoo ang mga isiniwalat niya.
Ngayon, sina Elaquim at Jose Patidongan ay nasa kustodya na ng Philippine National Police. May mga investigador na rin na nagtatanong sa kanila. Ngunit sa kabila ng pahayag ng kampo ni Atong Ang, wala pa ring direktang ebidensya na si Julie Patidongan ang may sala. Sa panig naman ng mga pamilya ng nawawalang sabungero, mas lalo silang nalilito. Una, si Atong Ang ang iniimbestigahan. Tapos ngayon, binabaling ang kaso sa testigong tumutulong? Mahalagang tandaan, ang whistleblower ang unang nagbigay ng detalye kung paano sinundo, pinasakay, at dinala sa hindi na matukoy na lugar ang ilang sabunghero. Dahil sa kanya, nagkaroon ng linaw ang ilang bahagi ng kaso. Kaya ang biglaang pagbaliktad ng akusasyon ay nagdudulot ng tanong sa publiko kung taktika nga lang ba ito para mailihis ang investigasyon. May ilan ring naniniwala na ang ginagawa ng kampo ni Atong Ang ay bahagi ng mas malawak na plano para bumuo ng ibang kwento. Pero may ilan ding nagdududa na baka nga may mas malalim pa sa likod ng whistleblower. Sa ngayon, mas lalo nang nagiging direkta ang pahayag ng Department of Justice laban kay Charlie Atong Ang. Ayon kay D O J Secretary Boying Remulla, hindi lang basta pangalan si Ang sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Sa mga salita niya mismo, siya ang main player sa e-sabong. Siya ang amo ni Totoy O'Donon. Pera niya ang ginamit pambayad sa mga trabaho ng mga contractor na pulis. Ibig sabihin, hindi lang basta may connection si Ang. Siya raw mismo ang nagpapatakbo sa likod ng mga operasyon kung saan nauugnay ang mga nawalang sabungero. Malinaw na pahiwatig ito na si Ang ang itinuturong nasa taas ng sistema. Iyang tinutukoy na contractor na pulis ay mga pulis na umano'y sangkot sa pagkuha o pagdukot sa mga biktima. Kung totoo ito, isang mas malalim na problema pa pala ang ating hinaharap. Ang mismong mga tagapagpatupad ng batas, ginagamit sa ilegal na gawain at may nagsusuhol para dito. Sa kabilang panig, tahasang itinanggi ni Julie Dondon Patidongan ang mga akusasyon ng kampo ni Ang. Sa panayam, sinabi niya, "Nakakatawa, kung ako ang may utos, bakit niya binigyan si Kelo ng dalawang milyon kada buwan? Ibig sabihin ba ako na si Atong Ang? Ako na ang may-ari ng mga sabungan? Ako na ang chairman ng Petmasters?" Sa tono ng kanyang sagot, halatang hindi lang siya nadismaya kundi galit din. Para sa kanya, malinaw na ginagamit lang ang kanyang pangalan para takpan ang mas malalaking personalidad na tunay na may kontrol. Habang tumitindi ang banggaan ng mga panig, tuloy-tuloy naman ang trabaho ng D O J at P N P. Ayon sa kanila, hindi pa tapos ang kaso. Patuloy ang pagkuha ng ebidensya at pagtatanong sa mga sangkot.
Ayon sa ilang ulat, may mga bagong testigo na handang magsalita, pero nangangamba pa rin sa kanilang seguridad. Sa kabila ng takot, umaasa ang mga otoridad na mas maraming lalantad kapag nakita nilang may pinapanagot na talaga. Bukod dito, may mga iniimbestigahan na ring transaksyon sa bangko at koneksyon sa loob ng mga dating operasyon ng e-sabong. Posible raw na dito mas lalong makumpirma kung sino talaga ang nagpapagalaw sa mga taong sangkot. Para sa mga pamilya ng nawawalang sabungero, kahit papaano ay nakikita na nila ngayon na umuusad na ang kaso. Pero hindi pa rin sapat. Dahil kahit may mga pangalan ng nababanggit, wala pa ring malinaw na hustisyang nakakamit. Wala pa ring napaparusahan. Ang tanong ngayon, kung totoo ngang si Atong Ang ang nasa likod ng lahat, kaya ba talaga siyang panagutin? O hanggang dulo ipagtatanggol siya ng kanyang pera, koneksyon at mga abogado? Sa kaso kung saan may pera, kapangyarihan at takot na sangkot, dapat nating bantayan kung ang batas ay mananatiling patas. Sa bandang huli, ang tanong ay hindi lang kung sino ang may sala, kundi kung may pag-asa pa bang makamit ang hustisya kapag ang kalaban ay mayaman, makapangyarihan at konektado sa itaas. Habang patuloy ang imbestigasyon, nananatiling mahirap pa rin para sa mga ordinaryong tao na maniwala na may pantay na laban sa batas. Hindi na ito simpleng kaso ng e-sabong. Isa na rin itong pagsubok sa buong sistema ng hustisya sa bansa. Ikaw, sa tingin mo, kapag may pera at koneksyon ang isang tao, may laban pa ba ang katotohanan? I-comment mo sa baba ang saloobin mo. At kung gusto mo ng mas marami pang ganitong usapan, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood.